So ayun na nga mga idol, dahil hindi nagkasya ang window glass na ikakabit nga nila dito sa aming pintuan. So ito po mga idol ang naging option nila na bawasan na lang or i-cut pa ang window glass para magkasya nga. Dito ko nga nasaksihan mga idol kung paano ang strategy nila sa pag-cut ng walang kahirap-hirap mga idol. Ganito lang pala mag-cut ng glass mga idol. Ito lang ang kanilang mga ginawa. Gamit lang ang glass cutter o kung ano man ang tawag dyan mga idol, di ko kasi alam. Ayan, parang ginuhitan lang nila ng padiin. Then maya-maya ay ito na ang ginawa ni kuya. Ayan, makikita nyo sa video. Ayan, tinutuktok niya step by step. Gamit pa rin yung kung ano man ang tawag doon sa glass cutter ba yun o ano. Then maya-maya ay kumuha na si kuya ng pliers, then hinila na niya. So ganun lang pala mga idol kabilis. Na-cut na kaagad yung glass para magkasya nga dito sa aming pintuan. Namangha kasi ako mga idol kaya shinare ko rin sa inyo, baka wala rin kayong idea kung paano nga ito. Maraming salamat!